Magandang araw mga bata! Ako ito, si Teacher Lie, ang inyong magiging guro sa Makabansa one. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang talakayan. Ang layunin natin sa araw na ito ay naiisa-isa ang iba pang miyembro ng pamayanan na nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto para sa pamayanan. Pagbibigay kahulugan. Una, produkto. Anumang ani o yari mula sa mga kagamitang hilaw. Pangalawa, serbisyo. Paglilingkod. Ano-ano ang mga nasa larawan? Sino-sino ang gumagawa nito? Ang mga kasapi ng komunidad na inyong nabanggit ay nagbibigay serbisyo upang gumawa ng produkto o mag-ayos ng mga gamit. Ilan sa kanila ay nagbibigay serbisyo din para sa ikagaganda ng itsura o ng kalidad ng buhay. Narito ang ilan sa mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo at tagagawa ng produkto. Una ay barbero. Sila ang mga taong nag-aalaga at nag-aayos ng buhok. Sa kanilang paggugupit, nakakatulong sila sa mga tao na panatilihing maayos ang kanilang personalidad.
Tubero. Sila ang mga eksperto sa pagkukumpuni at pagpapalitan ng mga nasirang tubo. Tinutulungan nila ang mga tao na magkaroon ng malinis na tubig at maayos na sistema ng pag-drain ng dumi at tubig ulan. Mekaniko. Sila ang mga taong eksperto sa pag-aayos, pag-install o pagpapabuti ng mga makina at iba pang mga kagamitan na may kasamang mekanikal na sistema. Nakatutulong sa pagsisiguro na ligtas ang mga sasakyan na ginagamit sa transportasyon ng mga tao. Sunod ay ang sapatero. Isang taong gumagawa, nag-aayos o nagbebenta ng mga sapatos. Tinutulungan ang mga tao na mapanatiling maayos ang kanilang sapatos at hindi bumili ng bago kung pwede pang gamitin. Nakakatulong sila na makatipid ang mga tao. Ito naman ang karpintero. Isang taong gumagawa, nag-aayos o nag-i-install ng mga gamit o istruktura na gawa sa kahoy. Sa kanilang paggawa at pagkumpuni ng mga kagamitan, nakakatulong silang masiguro na ligtas na magamit ng mga tao ang kanilang mga kagamitan. Panadero. Isang taong gumagawa o nagbe-bake ng tinapay at iba pang mga panaderya tulad ng mga kakanin, pastel at cake. Nakatutulong ang mga panadero sa paggawa ng mga tinapay na kinakain ng bawat tao sa komunidad. Mananahi. Sila ang mga taong gumagawa o nag-aayos ng mga damit gamit ang makina o kamay. Tinutulungan nila ang mga tao na magkaroon ng magagandang kasuotan. Sino-sino ang mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo?
Ngayon, sino ang pupuntahan ninyo sa mga sumusunod na sitwasyon? Nasira ang swelas ng sapatos mong pamasok sa paaralan. Sino ang pupuntahan mo? Tama, ang sapatero. Ikalawa, nakita ng iyong nanay na nasira ang pintuan ng inyong bahay. Sino ang pupuntahan niyo? Magaling, karpentero. Ikatlo, kinakailangan mong magpagupit upang maging presentable. Sino ang pupuntahan mo? Tama, ang barbero. Ikaapat, maluwag ang nabiling damit ng iyong tatay. Sino ang pupuntahan mo? Magaling, ang mananahi. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share sa ating channel. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye!